May <laughs> sumabog. <laughs> Sumabog ang utot. <laughs> Ah, ligo na kayo.
Wala.
Maano?
Parang chocolate lang.
Malabo.
Ang ginagawa kasi ang karsada dyan, ang ano, naglalagay sila ng dike doon sa bandang taas, kaya ano, medyo malabo.
Marumi. Marumi talaga.
Naglagay sila ng ano, dike.
Malinaw pa rin sa pinaliguan sa may Tanay, no? San Andres.
Ay, oo.
Ayoko, madulas.
Ginagawa kasi nila yung dike. Dito, ginawa kasi ito negosyo dati, hanap buhay. Nung hindi pa kinakalkal yung ano dyan, yung dike na ganito, malinaw to.
Oo.
Dito nga ako naggumanap ng birthday ko nung Mayo.
Parang ano.
Dito ako gumanap ng birthday ko nung Mayo eh.
Dito kayo naligo noon?
Oo, ang linaw niyan. Hindi ganito yan.
Taon lang?
Ha?
Nung isang taon lang?
Hindi, mga ano na siguro, 5 years ago. <laughs> Oh, ano masasabi mo, Dave?
Dahon.
Malinis ba ang paliguan natin?
Madulas dito.
Ha, madulas? Bakit madulas? Ha? Bakit madulas ang tubig?
Parang Chocolate Hills.
Parang chocolate ang chocolate water. Ito yung tinatawag na Bunsuran Chocolate Hills. Ang tubig dito ay kulay brown. At papakita ko sa inyo.
Siguro pag malakas yung ulan,
Salvador, ano masabi mo dahil nakita mo na yung lugar?
Maganda.
Oh, ano ang klaseng maganda?
Maganda, as in maganda, gaya ng magandang babae.
Magandang babae. Ano ang nakikita mong kulay sa tubig?
Brown.
Kulay brown. Parang pwede na magkape, may kulay gatas. Asukal na lang ang ano, kulang.
Kulang.
Okay. Ano ba ang masabi mo tungkol dito? Dito ba gaganapin yung birthday ni Kuya Fidel? Ha? Bukas.
Tanungin natin yung
Okay, Fidel, dito mo gaganapin yung birthday mo bukas? Sa chocolate water.
Hindi na kasi chocolate na to eh.
<laughs> Eh, ito yung dati, napakaganda nitong Bunsuran. May mga bayad ang Ganda.
Punta sa Ate Bibi. Kuha natin saging doon.
Ha?
Punta natin sa Ate Bibi, baka may saging sila.
Ah, wala. Wala sila dyan.
Hindi, sa mga ano yun, yung nagbantay.
Mga kapitbahay.
Yung nagbantay doon.
Mamaya, titingin tayo doon. Titingnan natin yung ano.
Hapon na.
At magbibideo muna ako. Titingnan ko yung kalupaan natin dito. Dito kami sa Bunsuran. Liligo kami dito. Titingnan natin yung Kuya, pwede ba kayo ma-interview?
Okay lang, kuya, okay lang.
Tingnan mo na, vlogger ako.
Yun. Ano page mo kaya? Anong page mo?
Anong masasabi mo dito sa Bunsuran?
Ayan, napaka-solid po.
Ikaw muna, ikaw muna. Lakasan mo, lakasan mo.
Magandang magandang hapon po. Napakaganda po rito sa Bunsuran. Ayan, shoutout po kay Kuya. Ano pong name mo?
Name mo kaya?
Eddie Bermeo.
Eddie Bermeo po. Ayan, napaka-solid. Ayan, nagkakasiyahan po kami ng aking gitarista, si Bonbon. Ayan.
Ikaw kuya, anong pangalan mo kuya?
Ako po si MJ po.
AJ.
MJ. O ikaw?
I'm Von Francisco. Sobrang solid dito sa Bunsuran. Falls. I thought falls to kuya, pero wala palang falls. Parang ilog pala siya. So, nagkakasaya kami dito. Sobrang solid kasi sobrang ano, sobrang payapa.
Tama.
Sobrang payapa. Kita mo yung mga bundok, di ba?
Tama.
Tsaka, kung sino man yung kasama mo, grupo man o dalawa lang kayo, talagang makakapag-usap kayo ng maayos.
Ayun lang.
Kasi nga tahimik eh, di ba?
Tama, tama.
Tsaka, sobrang akong na-appreciate yung gawa ng Panginoon.
Ayun. Thank you.
Grabe.
Praise the Lord.
Napaka, praise the Lord, praise the Lord.
Praise the Lord.
Thank you po.
Dapat lang na natin na babanggitin ang ating Panginoon dahil sa kagandahan ginawa niya sa atin.
Pasalamatan. Amen, amen.
Pero ito, nakaraang taon nag-celebrate ako ng birthday ko dito, pero ang ganda ng ano dito, ng tubig kasi hindi pa ginagawa.
I thought kuya, actually,
Hindi ba ginagawa yung ano doon, yung tinatawag na dike, yung mga pader, kaya malinis pa. Kaya ngayon, mapula kasi gawa nung
Ah, okay. Putik-putik po.
pero
binubungkal ang lupa.
Abong ka.
malinis to, malinis to.
Malinis yan. Binubungkal lang ang lupa kasi nga
Ah, may halo lang lupa.
pinapaganda kasi ang area natin. Oo.
Actually kuya, nag-search kami sa mapa.
Oo.
Nakita namin sa mapa, may parang falls.
Oo, ito 'yon.
Pero may falls pala talaga dito.
Oo, ito 'yon.
Ah, yan yun.
Ah, ito.
Oo. Libreng ano yan, libreng falls. Kaya
Pero yung falls na yan, so malinis na tubig yan.
oh, malinis yan.
Galing bundok yan.
Galing bundok yan.
Grabe.
Oo.
Galing bundok yan, tol.
Yan, diyan ako naliligo dati.
Kulay brown lang siya kasi.
Kulay brown.
Tol, kulay brown lang siya kasi may halong lupa.
Oo, kasi binubungkal ang lupa. Pero malinis yan. Yung galing dyan sa taas yan.
Kuya, ano, uwi na ba kayo, kuya?
Ha?
Tanong mo si Kuya, anong page?
Uwi na ba kayo?
Oh, mamaya.
Vlog po.
Kunin ko yung page, kukunin ko yung page mo.
Oo.
I-upload.
Bermeo Eddie.
I-edit mo yan, kuya.
Oo. Eh, hanapin mo Bermeo Eddie.
May editor ka, kuya?
Wala, ako lang.
Nag-edit ka?
Nag-edit din. Minsan hindi.
Anong name ng page mo, kuya?
Bermeo Eddie.
Ber, ano spell?
Bermeo Eddie.
Ano spell?
B-A-R-M-E-O. E
B-R-M-E, Ber, E, B, B, E, R, M, I, O.
B-A-R-M-E-O. M-A-O. Hindi, E, A-O.
B, M, I,
B-A-R-M-E-O.
B, E, R, M, E, O. Bermeo.
Oo, yan.
Bermeo ano?
Eddie.
Eddie.
Ah.
Paano yung Eddie?
A, double D, I, E. Okay.
Bermeo Eddie.
Eddie.
Ang dami pa isa pa.
Naka-red ako doon.
Bermeo Eddie.
Naka-red t-shirt.
Sige, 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 sige.
Ano.
I-accept nyo na lang ako, friend.
Thank you, kuya.
Ha?
Salamat po, boss. Thank you, Kuya.
Okay, thank you. Thank you very much.
Kuya, baka may yosi pa kayo dyan. Bilhin na lang namin.
Ay, yung kasama ko.
Meron pa?
Ewan ko lang kung meron. Di kasi ako nag-use eh. <laughs> O, sige, thank you ah.
Thank you, boss.
Sisilipin ko lang yung dito sa taas. Okay, naka-interview tayo.
One, two, three, go! Hanggang sa dulo ng mundo.
Ah, ito yung napakaganda rito, location na yan. Dati, ganda ng location na yan. Ano yan. Marami nagre-renta nun dito. Ngayon, mahina. Bawal magkalat. Pero may mga damit pa, oh. Ayan, oh. Kaunti na naliligo dito, si kulay brown ang tubig. Kulay brown.
Kuya, mag-vlog ka daw dito. Ano page niya?
Page! Bermeo Eddie.
Para follow ka namin.
Oo. Bermeo Eddie. Vlogger.
Ano yun? Ano?
Bermeo Eddie.
Bermeo? Mario 80.
Bermeo Eddie.
Bermeo Eddie.
Oo.
Bermeo Eddie.
Ano, maganda ba ang paligo dyan? Hindi ba makati sa katawan?
Oo, ang ganda kuya. Hindi po.
Okay naman. Nakaraan kasi nakaraan taon, dito ako naligo, birthday ko, May 1. Pero malinis to. Kaya nga bumalik ako rito, bakit na mapula ang tubig?
Ano po nangyari?
Ang nangyari, binubungkal yung ano, pinapaganda nila yung mga dike, mga gilid. Kaya pag natapos yung trabaho dyan, babalik ang kalinisan dito. Maputi na ulit ito. Kaya
Kailan po matatapos? Ano pong pangalan niyo sa vlog niyo?
makikita mo ako sa ano, FB, Bermeo AD.
Bermeo?
Nakakulay red ako.
Bermeo?
Oh, Bermeo AD.
80?
AD.
AD?
Eddie, Bermeo.
Parang Eddie Garcia, ganun.
Oh. Sa YouTube channel naman, AD Bermeo. Binaliktad ko lang.
Ah, taga dito
Oh.
Ah, vlogger
rin. Banyo
Oh.
po kayo.
po, banyo.
Oh, doon sa Prayer Mountain ako. Sa Prayer Mountain.
Ay, yung kasama niyo vlogger din?
Ano yun?
Oo. Eh di wow.
Hindi?
Eh di wow, eh di wow, eh di wow.
Hindi po, si kuya yung una kanina.
Ayon? Ah, oo.
Vlogger.
Nagdala ng upuan?
Oh, vlogger din. Ha?
Kasama mo yun.
Oo, mga kasama ko yun. Apat.
Kala ko kilala eh, no?
Eh, yung isa kasi birthday noon, dapat maghahanda.
Ganun kaya.
Tinignan namin yung location, pero ano, medyo, ano eh, mapula.
Nagsushoot. Nagpasta ka talaga rin. Usog ka pa, usog ka pa.
Kaya yung iba mga pupunta rito, hindi na tumuloy.
Dati malinis dito, malinis.
Tatagilid ba ako eh?
Malinis talaga to, puting-puti yan, malinaw. Ang dami ang ano yan, kubo oh.
Hindi ka sa kasi paa mo, para ka naman.
Dati wala mga kubo yan eh.
Usog ka pa, usog ka pa.
At saka pinasadya talaga yan, oh, yung daanan na yan.
Kaya bakit dumumi?
Uy, puta,
Yung binubungkal yung ano, lupa.
Saan?
Doon sa taas.
Kaya lang yung mabuhay.
Yung kita mo yung ano, pinapaganda nila yung mga gilid. Kaya susunod na taon, maganda na dito.
Kasing
Oh, kasi oh, kasing ganda nyo. Ah, di ba? Ah, sino ba sa inyo maganda? Itaas ang kamay. Ayun. <laughs> Okay, maraming salamat sa inyo ha.
Thank you po.
God bless. Ano ba ang pangalan mo, tay?
MJ.
Ah, oh, MJ, may MJ doon ah. Kakambal mo yun ah.
Sino po? Ganyan po.
Yung isa, MJ.
Sino yung nakapila?
Oh, MJ din.
Ano daw pangalan niyo?
Ay, ikaw, anong pangalan mo?
Makikita niyo sa FB kayo.
Ha?
Jenny.
Jenny? Ah, ikaw, ate. Ano?
Grace po.
Ah, Grace. Oh, biyaya ka pala. Biyaya mo, huwag mong ipagkait. <laughs> Ah, ikaw, ate.
Michelle po.
Ah, Michelle. Oh, Michelle daw ang pangalan niya. Kaya natutuwa naman ako. Eh, na-interview ko sila. Ah, maraming salamat sa inyo lahat ha.
Bye-bye.
At i-add friend nyo na lang ako sa page ko ha.
Sige, pa-follow namin kayo.
Ah.
Na lang po.
Thank you. Ano tayo, bakit di po kayo naligo?
Tapos na po.
Ah, tapos ha? Nagtiyaga po kayo kahit medyo ano, kulay brown.
Oh, eh, first time ko lang po pumunta rito.
Oo. Hindi, dati malinaw to.
Sabi nga po nila.
Nung naligo nga kami dito, malinaw to. Nung birthday ko nga, doon kami bandang taas. Oh. Napakaraming tao rito. Kaya lang ngayon, gawa nung binubungkal nila yung lupa doon sa taas. Kaya ito, may mga renta dapat ito eh. Ngayon, walang sisingil dito.
Dahil sa tubig.
Dahil lang sa tubig. <laughs> Oh, sige, thank you. Oh! Pasuyin na lang bag ko. Doon na lang tayo bandang taas. Doon na lang tayo bandang taas. Maano doon, malinis ang tubig doon. Doon, sa kabila. Binubungkal kasi ang karsada rito.
Ito tubig mo.
Oo.
Dito. Dito na yung tubig oh.
Ha? Okay, uwi na kami mga kaibigan. Eh, marumi naman ang tubig. Baka susunod na taon malinis na yan kasi tapos ang paggawa ng dike. Yung mga pader na sa mga gilid.
Ang ginagawa dyan, yung ano?
Oo, ginagawa. Kaya marumi. Birthday ko nga, nalasing ako dito. Hindi na ako nakapag-drive. Hindi kamo ako nakapag-drive. Iba na nag-drive ng motor ko. Di ko na alam ang pauwi. <laughs> Uso pa nun ang lambanog.
Oo.
Ay, lambanog. Uso na ng lambanog.
Lambanog ang baon niyo?
Oo. Ay, may CR, may tubig pa nga dyan, oh. May bukal pa dyan dati. Pinabayaan na dati, may mga rinta yan, oh. Hinahayaan na lang ang walang rinta yan, eh. Ay, dahil nga sa tubig. Wala na nagkukoleksyon ng ano, rinta dyan. Ito, pinagawa pa to ng ano, may-ari. Ito, oh.
May-ari na?
Ng ano, yung ilog na to.
Ibig sabihin, private pala yan.
Ha?
Private.
Hati. Public and private. Kasi pinagawa ng private to eh.
Kung tinayo dito, bahay na lang ng baboy.
Kaya may bayad doon niya, mag ano ka nga, may bayad pa doon dati oh. Mag-CR ka. At saka may natutulog dito araw-araw dati.
Ayun, kulungan ng baboy oh.
Ngayon, kulungan na lang ng baboy.
Sayang, pwede natin ibenta. Nababaklas eh.
Oh, ito yung hagdanan, paakyat.
Puta na kahingal ah.
Sa pinsan, yari na sa amin to. <laughs> Pag may mga loko-loko kabataan doon.
Wala, hindi bibili ng ano yan, junk shop.
Motor, 25. Tricycle.
Wala, hindi na, wala naman ningil dyan.
Bayad kung abutan.
Ah, ito yung mga na-park dito.
Naka-liquid cooler. Ganda.
Yung mga lasing na siguro. <laughs> Mahirap mag-drive na ano, nakainom.
Baka sumigsag ka na, no?
Oo. Ako, ayoko nang ulitin nun na nalasing ako ng lambanog nun. Ang nag-drive ng motor ko nun, yung ano ko, manugang ko.
Mas matindi ang lambanog siguro sa gin, ano?
Oo.
Kuya Fidel, grabe ang paligo ni Kuya Fidel to. Langoy-langoy sa ilog. Pero hindi nabasa yung damit niya. Oo. Ganon din si, ano, si Dave.
Sa ano sa Tanay, hindi pa ako doon mapili.
Grabe langoy-langoy. Langoy-langoy sa hubas. Sa Bicol. <laughs> Sa Bicol yung hubas. Sa tuyo.
Sa akin, puruntoy na.
Ganon din si Salvador. Di na umahon-ahon doon sa tubig. Pero di man lang nabasa.
Oo, kawayan, oh. Wala na ng dahon.
Grabe na.
Hindi talaga, no?
Tutumba lang.
Sinunog, oh. Oo, sinunog na.
Hingal kabayo.
Ay, hindi pinatama ito.
Ha?
Hindi pinatama ito.
Akyat tayo doon kila Mama Bibi. Titingin tayo ng mga manok. Mga pansabong.
Pang-ulam.
Pang-ulam.
Pwede na yun. Hindi na pang-ulam.
Pansabong. Huwag yung pansabong, wala namang sasabong dito eh.
Okay. Sakay na kayo sa Pajero. Sa Pajero ko, three wheels.
Oh, ambot kaayo.
Itong Pajero ko na to ay napakahalaga nito. Nakarating to ng Bicol, Makati, Pasig, Maynila.
Bicol?
Oh, biniyahe ko ng Bulan, Sorsogon niya.
Oo.
Ayan, okay. Uwi na kami. Ayan, mga kasama ko. Si Salvador. At saka si Dave. At saka si Fidel. Oo.
Ganda, no? Binastusan Itong ano lang na ito.
Si Dave. Okay.
Sino napabayaan?
I will salute you.
Ayan na.